Siyempre guys, samahan nyo ng sipag, tiyaga, determinasyon at higit sa lahat, pananalangin po. So for today's video guys, ay gagawa ako ng pampaswerte. Ito ay meron akong coins, bigas, tubig, asin. Bahay ninyo, yung hindi siya nakikita. Pwede rin pong ilagay ito kung may halimbawa, mayroon kayong negosyo, mayroon kayong store. Pwede nyo pong ilagay ito. Pero ilalagay nyo po ito sa hindi nakikita kasi ito po ay kung tawagin ay sagrado. Ito po yung inaano na sinasabi na ito yung sagrado na kung bakit ka umaasinso or yumayaman. So, ngayon guys, tapos ko na siyang ano yung gawin. So, merong asin, bigas, coins, tubig. Itong apat na ito ang pinakaswerte na pwede din pong ilagay ito sa altar. So, kung mayroon naman po kayong mga cabinet na hindi nakikita ng mga tao, pwede nyo pong ilagay ito doon para hindi po nakikita ng mga tao. Kasi po ito po ay sagrado. Dahil po dito, ito po ang sekreto para panatili natin ang kayamanan at pera kasaganahan. Siyempre po guys, kung halimbawa may naglagay kayo ng ganito, samahan din ninyo ng sipag, tiyaga, at determinasyon. Bigas po ay napaka-importante nito kasi ang bigas po ay ito ay abundance. Ito naman pong asin ay pangontra po ito sa mga ano natin na bigay po siya ng positibong darating po sa atin. Halimbawa, naubusan na po tayo ng pera, mapipigilan po ng asin ito na mawalan tayo ng pera dahil nandyan siya. Bibigay po siya ng positibong enerhiya para mapanatili ang perang nasa atin at upang hindi tayo maubusan ng salapi. Kaya itong asin ay para sa positive energy at balance. At ito naman po ang sunod, ang mga barya. Alam niyo po ba ang mga barya ay ito ay napaka epektibo na sa pagpaparami ng pera. Meron kang isang garapon na tubig. So, ayun guys, ito nga pala. Ito yung water para sa overflowing ng pera at kasaganahan.
So ito guys, itong ginawa kong ito sa mga naniniwala po. Pero ako talaga naniniwala ako dito sa apat na to. Ito, sa apat na to na tubig, bigas, coins, at asin. Kasi po ito talaga yung ginagawa ko. Pag halimbawa, pag kami naglilipat ng bahay, yan pong apat na yan ang unang ipinapasok ko. Tapos, ang ginagawa ko po, itinatabi ko po siya sa hindi naaabot or hindi nakikita. So, ganun din po ang ginagawa ko sa store namin. Pag yung halimbawa kami, yung nag-open kami ng store, ayan ang unang inilalagay ko. So, yun lang guys. At syempre guys, samahan nyo ng sipag, tiyaga, determinasyon, at higit sa lahat, pananalangin po. Yun lang po. Thank you for watching guys. Follow pa more. Bye-bye!